Rescue po! Yung mga basura, akyat na sa taas namin. Wala man lang nag-rescue. Wala, malapit na po talaga dito sa taas namin. Hardiflex lang yung kwarto namin dito sa taas. Ah, Lord, please po, huwag na po sana umulan. Mga basura kasi. Paano umano yung tubig? Ah, nagpapanik attack na ako. Kinakabahan na ako. Wala man lang nag-rescue. Ano ba yan?
Dala ng pagkain. Para duming, ay hindi, iniksihan doon.
Mahal, ano na? Si Papa ba yun? Abutin na tayo dito eh. Ay no, pag umano na yun dito, aakyat na yan dito sa bintana. Hmm. Excuse nga ba, Tita Lea?
Grabing basura.
Kaya nga eh, oh, yun oh, malapit na talaga tayo nakabutin, Tita Lea.
Huwag naman. Huwag ka na.
Kinakabahan na ako. Wala man lang nag-rescue, be? Walang ano, walang umano mga barangay? Kahit mga bang, kahit bangka ba, para makalabas man na yung mga nandito pa.
Nasaan papa mo? Ay, gano'n.
Paano makakaligpit ng gamit dito? Eh, kung abutin din yung taas. Wala rin kwenta pala, nagligpit galing sa baba, inakyat yung mga gamit dito sa taas, tapos aabutin din. Si Papa. Papa, wag kang magbabad dyan!
Hanggang ngayon walang rescue. Ano ba yan? Paano kami makakalabas dito? Excuse nga po, te. Tingnan ko na yung baba.
Ay! Ay!
Oh, ang lapit na. Abutin na yung taas natin, Tita Lea. Ito na na yung ano natin, apakan natin.
Ay, tingnan mo muna!
Wala na, lubog na lubog na.
Wala yung pintuan, itanon mo yung lock!
Hmm. <laughs>
Ay! Yung lock! Nakalock pa, hindi namin nalock! Tingnan mo!
Mahal! Hindi na ba maano, makakadaan doon? Hindi, parang makapunta tayo sa may court eh. Parang makalabas tayo dito.
Hindi nga! Nagmamadali kami kanina!
Wala na, lapit na talaga tayo abutin. Ha? Malapit na, isang hakbang na lang ha, abutin na kami. Eh, paano nga makakadaan? Eh, ito, dyan na lang kami dadaan. Nakakatakot tumawid, oh. Rescue, ano ba yan?
Grabe, lapit na.
Walang nagre-rescue. Paano tayo makakalabas?
Ha?
Wala, di, baka abutin na rin kami. Ha? Ano te? Hindi kita marinig. Wala na nga, malapit na nga rin abutin eh. Ito na oh.
Dume! Hoy! Yung cellphone mo, doon mo pala nilagay! Doon na nakita ko!
Hmm. Hardiflex lang to eh.
Lalo na sa amin!
Eh sa inyo, ano eh, ito hardiflex lang. Eh mamaya, bumigay. Natatakot ako baka bumigay yung ano natin dito. Oh, ano ba?
Lumahong ka na, oy!
Walang rescue eh.
Dume! Wala rescuer doon?
Malapit na kila Karen eh! Ay! Malapit na abutin!
Sir Ralph, wala po. Wala pong nagre-rescue.
Malapit na abutin! Yung tubig dito malapit na!
Hindi po namin alam yung ano eh. Contact number eh. Parang hindi magpapanik kaya abutin na nga dito.
Sino ba yan? Sino yan?
Wala, ano lang. Nagla-live nga ako eh. Parang ano eh. Makita ng iba para pag ano, kung may tumulong.
Naka-live ka?
Inaano ko ba yung mga gamit dito sa taas?